Hello! Good morning! Welcome to our vlog, Lola Farming. Ito na po yung, hey! Hello! Kain, kain! Kain tayo, kain, kain! Hoy, kaon, kaon!
Si Adi kog ilong. So,
Malalaki na sila, malakas na silang kumain. Yan, oy. Kain, kain, kain. Kain. Oh, yung apo ko, tumatawag sa akin. Oh, bakit? Oh, bakit? Ah, okay.
Sino nagtato mo yan?
Ano nangyari?
Sino nagtato?
Ang ganda na nilang tignan, oh. Lakas na nilang kumain.
Sino nagtato mo?
Patuloy lang ang buhay sa pag-aalaga. Kahit mahirap, worth it naman ang pagod. Pag nakikita mo silang ganito. Kain lang kayo ng kain.
La, mapiit ang piso la.
Oy, sorry. Excuse me po.
Ang mapiit mga piso la.
Sana po patuloy kayo mag-like and share para updated tayo sa ating ganap dito sa ating backyard farming.
Mapiit mga piso la. Oh?
Oh, oh. Inano-ano ko pa, ah. Ano nangyari?
Nagligo na yala ni.
Hmm.
Wala ni.
Baka may ipot din sila.
Mama?
Pag may ipot sila, ganyan, tatanggalin lang. Kasi mahirap naman. Yan. Bye-bye! Happy watching po!